So yun guys, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Nandito muli ang inyong lingkod, Batang Elyu, para magbigay ng update tungkol dito kay Kalingap Dan po, ano? Dahil kahapon lang ay nag-declare siya na nagbago na yung isip niya at uwi na lang ng Manila at doon na lang mga kalingap. Pero guys, ito magandang balita kasi babalik na po <laughs> siya ulit ng Daet at itutuloy lahat kung ano man yung mga naiwan niyang mga projects, lalong-lalo na sa kanyang pagiging staff ni Kalingap Rab po, ano? So, I hope magiging mas masaya lahat po mga taga-subaybay ni Kalingap Dan ngayon dahil sa kanyang bagong desisyon. And before that, huwag po natin kakalimutan na suportahan palagi ang lahat ng gawain ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at syempre sa Kalingap Rab po. Ano? So, huwag na po natin patagalin, dire-diretso na po tayo.
Dito na po tayo sa Manila, sa aming bahay po.
Yun.
At ayun, grabe po na hindi ko po ina-expect na napaka dami po nang nalungkot at nag-message po sa akin at yung mga sa comments talaga nalungkot, may mga ano daw, mga naiyak pa po, kaya sobrang naka-touch po yung mga reactions niyo na gano'n na po pala ang ano niyo sa akin, pagsuporta at pagmamahal.
Grabe.
Grabe, sobrang nakaka-overwhelm po na hindi ko po inaasahan. Pero talagang nakakatuwa po na gano'n na po talaga yung ano, pagmamahal niyo sa atin, sa akin bilang isang kalinga po, at yun sa mga supporters po ng bagong love team ni Kalingaprab, yung sa Dandith. Grabe na daming nalungkot at yun nga, na nadismaya po at syempre na bumalik ako ng Manila. Kaya sorry po
Actually, hindi naman nadismaya Kalingap Dan, ano? Kumbaga, nang hinayang lang kasi grabe naman kasi yung inumpisahan nyo. Kumbaga, eh, nahook ang napakaraming ano, mga manonood, mga bagong fans mo, no? Tapos mabibitin, yun. Buti na lang at andyan ka na ulit. Siguro bago mapanood itong video na to ay nakabalik ka na sa Daet.
sa mga nalungkot at sa mga na ano natin na napaiyak. Pero yun nga, dahil nga nandito tayo sa Manila dahil meron na po tayong kailangan gawin at ano naman po tayo, babalik naman po tayo agad-agad. Di naman po tayo magtatagal dito kasi yun nga, na-realize ko din po na talagang nasa Daet na po ang ating buhay ngayon.
Yan.
Nandun na po tayo na nagsimula. Na syempre hindi natin po agad-agad na iiwan or biglang lalayo sa kanila dahil nakasanayan na po ng mga viewers, ng supporters na magkakasama kami. Kaya hindi ko naman po, syempre agad-agad na nagagawin po yun, lalo na sa mga nag-react, na nag-comment, nalungkot. Ngayon, para sa inyo po yun. Nandito, ngayon po, nandito po tayo ngayon para lang po, syempre bumisita dahil halos 1 year na po ako hindi umuwi dito sa mama ko, kapatid ko. So isang sa dahilan yun, kaya biglaan din po ang aking pag-uwi. Pero meron din talaga akong kailangan gawin at babalik po ako siguro bukas po, Friday, kasi meron pong Meron po tayong mga schedule kay Kalingaprab na kailangan po natin na magampanan bilang isang staff po niya.
Yan.
Huwag na po kayo malungkot.
Ayos.
<laughs> Eh, matutuloy po ang lahat ng mga inumpisahan natin sa Daet, mga beneficiaries ko po, ipatuloy po natin tutulungan at yung pabahay natin. Siyempre yung ano natin, Team Dandit, patuloy pa rin po yan. Huwag po kayong malungkot na po. Sana maging masaya na po kayo. At sana huwag po kayong magalit na dahil sa ano po natin, pagpapaalam sa video dun sa last vlog natin. So ano po, ano lang po tayo, patuloy po sa ating pagbibigay saya at ano po, yun sa inyo po, patuloy po tayo sa mga sumusuporta at nagmamahal. Ganon din po kami sa inyo. Salamat po.
Ayun, guys. Isa lang masasabi ko sa iyo, Kalingap Dan, ano, grabe ka. Grabe mo kaming pinasabik. Isa na rin ako doon. Kumbaga, syempre, suportado ko lahat ng ano, no, ang lahat ng ginagawa ng buong Team Kalingap. So, isa ako doon sa mga medyo nag-alala din. Pero good luck sa'yo sa pagdalaw mo sa iyong family. Alam ko naman yon, matagal ka na hindi nakakabalik dyan. Ang pinakalas mo nga, kagaya na sabi ko kahapon, is yung pagbili mo sa kotse mo, eh medyo matagal-tagal na rin yun, no? Mga isang taon na nga, tama. So yun, and I hope maraming sasaya ngayon kasi grabe naman kasi guys, no? Masyado naman tayo mabibitin pagka nagkataon na totohanin ni Kalingap Dan na hindi na siya babalik ng Daet, no? Grabe naman kasi yung mga sumuporta sa Team Dandith na ito. Nako, talagang boom na boom eh. So yan guys, sana magustuhan nyo itong video reaction natin na ito. And if ever, huwag po kakalimutan mag-thumbs up pa, no? Subscribe sa mga bago pa lang sa aking channel and share na rin kung po pwede. So magkita-kita tayo ulit bukas and God bless us all. Thank you.